Po ng ating mga media friends. Uli, maayo gid nga, nga hapon sa atong nga tanan. Uh, as we start this Hamungaya season, we are doing our, uh, we will be facing a new era, a new beginning, a new journey for Hamungaya Festival. Ang ating tema para sa ating darating na Hamungaya Festival is Isulan two point zero, uh, tungo sa pagbabago ng ating magandang bayan. At alam naman po natin lahat ng Hamungaya Festival na ang ibig sabihin ay ang fruitful of uh, fruitful blessing, fruitful and blessing para sa ating lahat, mula sa ating mga farmers, sa ating mga business sectors, sa ating mga lahat ng ating kababayan. Ang pinagdarasal po natin para sa Hamungaya Festival ay mabless po ang lahat ng, ng magandang ani, magandang pangkabuhayan, magandang pang-araw-araw. At ngayon po sa ating festival, gusto po natin ay uh, maging colorful and more festive ang ating magiging ang ating magiging uh, tema para sa ating fiesta. Mag-uumpisa nag-umpisa na po actually ang ating food bazaar. Nag-soft opening kami noong August one. At tomorrow we will have our ribbon cutting and live band and fireworks para sa official opening ng ating food bazaar. And then pagdating po ng ating uh, final festival, final week of Hamungaya Festival ay from August twenty-six to August thirty. Sa August twenty-six, magkakaroon po tayo ng interfaith, uh, interfaith, interfaith mass, and then followed by our uh, by our float parade, kung saan uh, ang guest natin sa float parade, sasama po sa atin yung mga P B B, uh, P B B Collab housemate na sina, sino yun? Hindi ko memorize yung name nila. <laughs> Sila Charlie Fleming, si Josh Ford, si A Z Martinez, at si Vince. So sasama sila sa ating float parade. And then, <laughs> syempre kasama kami sa float parade, mga municipal officials. <laughs> And then, of course, sa ating float, par- uh, uh, float parade, asahan nyo rin na may pasabog kaming hinanda sa inyo na, na ang tawag ba nito? Like Mardi Gras, Mardi Gras Festival attire. And then after the opening, uh, after the The float parade ay magkakaroon po tayo diretso ng ating opening salvo. And then ang bisita natin for that night during the opening salvo ay ating P B B Collab that I mentioned, together with uh, December Avenue. And then the next day, pagdating ng August twenty-seven, we will have our, <laughs> hindi ko memorize pa. <laughs> We will have our Pride Night sa gabi at ang ating mini serbisyo caravan sa araw. Ang ating mini uh, bagong Isulan mini mini serbisyo caravan na in-invite po natin ang ating mga national agencies tulad ng D T I, ng D S W D, ng P S A, ng L T O, ng DOLE, ng S S S, pati job fair. So isa sa nag-commit sa atin sa job fair ang McDonald's dahil mag-o-open na po ngayong taon ang McDonald's dito sa Isulan. Next week, mag-uumpisa na daw po ang pag, uh, pag, pag-construct ng McDonald's after ma-complete yung papers either next week or the week after, umpisa ng construction. So nag-commit sila on August twenty-seven, mag-join sila sa ating job fair dahil nasa eighty to one hundred po ang kailangan nila na trabahante at uunahin daw nila ay mga Isulanon at ibibigay nila lahat ng yon ay sa mga taga-Isulan. So yun yung good news na dala sa amin ng McDonald's kanina. Nagbisita sila sa akin, nag-courtesy visit. So after the mini serbisyo caravan, pagdating ng gabi ay meron tayong Pride Night na celebration para sa ating mga L G B T Q I A plus na may hinanda silang para sa ating mga sa ating Pride Night. Pagdating ng August twenty-eight, Gen Z, Gen Z Youth Day naman sa araw. At pagdating sa gabi is Kamalayan Night. Nag-sponsor po ang Kamalayan kasama ang ating mahal na Governor, Datu Pax Ali S. Mangudadatu. Binigyan po nila tayo ng napakasikat na Cup of Joe na hinihintay ng lahat kasama si Hail Mary. Sikat din sa mga Gen Z. And then pagdating naman sa August twenty-nine, meron tayong Miss Isulan at Farmers Day. Bagong Angat, uh, Bagong Angat Farmers, Bagong Angat Isulan Farmers Day. And then pagkagabi, Miss Isulan, na ang, ang pina-finalize lang namin dahil ang bisita namin sa Miss Isulan ay si Mister Jaren Garcia from P B B also.
Pina-finalize lang namin yung mga compliance sa kanya. And then pagdating ng August thirty, meron po tayong uh, Mass, Thanksgiving Mass. And then Salo-Salo Fiesta Handaan. Nag-prepare po lahat kami, Mayor, Vice Mayor, and each uh, councilor, each department, lahat ng barangay, magse-set up po kami ng long table para kainan. Ini-invite po natin ang lahat ng ating kababayan na sumali para sa ating Salo-Salo Kainan Festival. Pagdating ng gabi, meron po tayong Grand Kapamilya Celebrity Night na ang bisita po natin ay ang Rivermaya, Bandang Lapis, yung Kuerdas. Ang inaayos ko kay, it's either si, uh, si Almost, isa ko pang kinakausap, si Almost. So, yun po yung uh, programs natin. Ay, si D J Loonyo pa pala. Oo. Ay, si Ate Gay at si Boobay pa pala. Opo. Para sa last day. So, yun po ang ating mga programs and activities sa darating.